Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas, pwede nang bumoto ang mga kababayan nating Overseas Filipino Workers o OFW gamit lamang ang kanilang internet at cellphones. Umaasa naman ang isang mambabatas na makatutulong ito upang maitaas ang voter turnout sa darating na halalan. Ang mga detalye iyahatid ni Milky Rigonan.
Dahil modern technology na ang gamit, inaasahang mas mataas na ang bilang ng mga overseas Filipino workers na makikilahok sa kauna-unahan at makasaysayang internet voting sa bansa. Umaapela si OFW Party List Representative Marisa Magsino sa ating mga kababayan sa abroad na makiisa sa pagboto gamit ang electronic voting ngayong nalalapit na midterm elections. Ayon kay Magsino, sa pamamagitan ng internet voting, mas madali na at mas maginhawa ng makaboboto ang ating mga OFWs ng direkta kahit saan man sila naroroon. Sa impormasyon mula sa COMELEC, handa na ang mekanismo para sa makasaysayang internet voting sa 77 foreign posts. Sa pamamagitan nito, maaari nang bumoto ang overseas Filipino voters gamit ang tablets, laptops o mobile phones. Sabi ni Magsino, noong 2022 elections, 35.5% lamang ang registered overseas voters, kaya inihain niya ang Overseas Electronic Registration and Voting Act o House Bill 6770. Ang pre-voting enrollment period para sa marehistradong overseas voters ay mula March 10 hanggang May 7, 2025. Maaari mag-enroll gamit naman ang internet-capable device, voting kiosk sa mga embahada at konsulado sa field mobile pre-voting enrollment na isasagawa ng mga embahada at konsulado. Samantala, ang voting period para sa mga overseas voters ay mula naman April 23 hanggang May 12, 2025. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinilala ng pambansang pulisya ang mahalagang papel ng mga barangay sa laban kontra sa ilegal na droga. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Kinilala ng Philippine National Police o PNP ang kakayahan at maging ang papel ng mga barangay bilang frontliner sa bagong estratehiya ng pamahalaan upang labanan ng ilegal na droga. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, pinalalakas ng Top Cop ang ugnayan ng pulisya sa Barangay Anti-Drug Abuse Councils o BADACs para maging kaagapay ng otoridad. Ayon sa PNP Public Information Office, nagsasagawa na ng training at capacity building ang pulisya para sa community-based rehabilitation at information drive. Lalo't bahagi ng intelligence operation ng PNP ang komunidad laban sa mga sangkot sa ipinagbabawal na gamot. Bahagi umano ito ng back to basic strategy ng PNP mula nang ibida ni Pangulong Bongbong Marcos ang bloodless war on drugs sa kaniyang administrasyon. Una nang ibinida ni General Marbil ang 20.7 billion pesos na halaga ng ilegal na droga na nasabat sa bagong illegal drugs campaign ng pamahalaan noong 2024. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ibinigay ng Philippine Amusement and Gaming Corporation sa Philippine Military Academy ang isang patient transport vehicle. Ito ay bahagi ng higit 200 na mga PTV na ipamimigay sa mga local government units o LGUs sa buong Pilipinas. Ang mga detalye iyahatid ni Mili Borja.
Tinupad ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang isa sa mga pangako nito sa Philippine Military Academy na turnover ng Patient Transport Vehicle o PTV. Ang simpleng turnover ay ginanap sa PAGCOR Corporate Office sa Pasay City. Ayon kay PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco, ang donasyong sasakyan ay ang una sa 246 na PTV na ipamamahagi sa local government unit sa buong bansa upang makatulong na mapahusay ang sistema ng pangangalaga sa kalusugan ng mga Pilipino. Lubos naman ang pasasalamat ni PMA Commanding Officer Colonel Nilon Eugene Batalla sa PAGCOR sa naturang donasyon. Sinabi nito na malaking pakinabang ito sa mga kadete at tauhan na nangangailangan ng agarang paglipat sa mas malalaking tertiary hospitals. Kumpleto sa gamit ang naturang PTV, kabilang na ang GPS navigation system, ambulance stretcher, medical oxygen, wheelchair at first aid kit na titiyak sa mabilis at ligtas na transportasyon ng mga pasyente. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ibang balita, sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kanilang F1KD program o First 1,000 Days Cash Grant para sa mga buntis na ina at may anak na 0 to 2 years old. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Opisyal nang inilunsad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang First 1,000 Days o F1KD Cash Grant sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sa ilalim ng programa, bibigyan ng 350 pesos na dagdag ayuda ang mga buntis na ina at may anak na hanggang 2 taong gulang na matatanggap sa kanilang unang 1,000 days, maliban pa sa health grants. Ginanap ang programa sa DSWD Central Office sa Quezon City kasama ang 50 initial beneficiaries mula sa QC, Bulacan at Rizal. Mahigit 68 naman na individual mula sa 4Ps household ang makikinabang sa F1KD. Samantala, layunin din ng naturang programa na mapabuti ang kalusugan, nutrisyon at pag-unlad ng mga bata sa kanilang unang 1,000 days. Makatutulong din ito para labanan ang mabagal na paglaki at suportahan ng mga ina sa kanilang mga gastusin. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ibinida naman ng Department of Justice o DOJ na naging matagumpay ang kanilang kampanya laban sa money laundering at maging sa financial terrorism. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Ipinagmalaki ng Department of Justice o DOJ na natanggal na sa gray list ng Financial Action Task Force o FATF ang Pilipinas kasunod ng matagumpay na paglaban sa money laundering at terrorism financing. Sinabi ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla sa pamamagitan nito ng Financial Investigation at Litigation Enhancement and Prosecution Support Center ng ahensya na nagpalakas sa identification, investigation at prosecution ng nasabing krimen. Natukoy ng DOJ ang nasa 5,557 na kaso ng terorismo sa pinansyal mula 2020 hanggang 2024 na nagresulta sa 1,816 na investigasyon at 1,031 TF-related na report na may 71 na naaresto. Samantala, halos 800 naman na individual ang naakusahan ng money laundering at higit 200 ang sinampahan ng kaso sa kabuuang 13,799 na investigasyon na isinagawa ng DOJ mula taong 2021 hanggang 2024. Tiniyak naman ng kagawaran ang patuloy na paglaban nito sa krimeng pinansyal at mapanagot ang may mga sala sa ML at TF-related cases sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, napuno naman ng makukulay at magagarang bulaklak ang kalsada ng Baguio City nang pumarada ang aabot sa 44 na flower float sa inaabangang Grand Flower Float Parade. Ito ay bahagi ng selebrasyon ng Panagbenga Festival kung saan naitala ngayong taon ang pinakamaraming lumahok sa naturang parada. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Umabot sa 44 na makukulay na flower float na pinalumutian ng mga magagandang bulaklak ang nakiisa sa Grand Flower Float Parade sa Panagbenga Festival sa Baguio City. Sa ilalim ng temang Blossoms Beyond Boundaries, sinabi ng organizer ng Baguio Flower Festival Foundation o BFFF na si Evangeline Paino na ipinakita nito ang pagkakaisa at kooperasyon ng mga lumahok upang maging matagumpay ang naturang parada. Iba't iba ang laki at uri ng bulaklak ang ibinida ng mga float, kung saan 11 dito ay small float, 10 ang medium at 14 naman ang lumahok sa large category. Kabilang sa mga lumahok ang ilang mga grupo sa Baguio, maging ang mga ilang pribadong kumpanya at ilang ahensya ng pamahalaan. Sa kabuuan, naitala ang pinakamaraming sumali sa Flower Parade sa loob ng ika-20 ng paggunita ng Panagbenga Festival. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nag-uwi ng tatlong World Stars ang Team Philippines sa ginanap ng Thailand International Mathematical Olympiad Final Round. Bukod pa dito ang inuwing gold medal at awards ng mga math wizard mula sa Sarat National High School na mula rin sa naturang kompetisyon. Ang mga detalye ihatid ni James Galange.
Wagi ang mga batang math wizard na sila Brian Johnson Vallejo mula sa Sarat National High School, Elisha Neil Sumo mula naman sa General Emilio Aguinaldo National High School at Achilles Maximus Cristobal na isa namang kindergarten mula sa Operation Brotherhood Montessori Center sa ginanap na Thailand International Mathematical Olympiad, kung saan nagawa ng grupo makapag-uwi ng 3 World Stars dahilan para mag-qualify sa gaganaping World International Mathematical Olympiad na gaganapin sa Enero ng susunod na taon. Bukod pa dito, nakapag-uwi rin ng medalya at merit awards ang mga estudyante mula sa Sarat National High School mula rin sa naturang kompetisyon. Nagawa nitong masungkit ang World Champion, World First Runner-Up, 4 na gold, isang silver, 2 merit awards at 6 na perfect score awards. Ayon kay Coach Michael Malvar, ang mga athletes raw umano ang patunay na nagbubunga ang mga pinaghihirapan at dedikasyon ng bawat isa anuman ang katayuan nito sa buhay. Samantala, nilahukan ang nasabing kompetisyon na 17 bansa kabilang ng Thailand, Australia, Brazil, India at Indonesia. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
<clears throat> Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ng dalawang silver medal ang Pinay gymnast na si Hailey Garcia sa ginanap na 2025 Waga Classic Gym 2 sa Texas. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Muli na namang naipamalas ang galing ng Pinoy sa international stage matapos mag-uwi ng dalawang medalya ng Filipina gymnast na si Hailey Garcia sa 2025 Voga Classic Gym 2 na ginanap sa Frisco, Texas. Nakapagtala si Garcia ng 9.350 points sa uneven bars at 8.900 points sa balance beam, dahilan para makuha ang dalawang silver medals. Samantala, nagtapos naman ang batang Pinoy multimedalist sa ikalimang pwesto sa Women's All-Around Junior B Division matapos makapagtala ng kabuuang 34.800 points. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Bridal shower ni Michelle Gumabao idinaan sa isang funeral theme party. Ang mga detalye ihahatid ng ating showbiz angel.
Sa pamamagitan ng isang funeral-themed bridal shower, idinaan ng volleyball star na si Michelle Gumabao ang kanyang pamamaalam sa buhay single. Best funeral ever nga kung ilarawan ng bride-to-be ang kanyang naging party. Si Michelle nakasuot ng isang white dress habang ang kanyang mga guest panay mga nakaitim. Present dito ang Cool Smashers teammates ni Michelle, gayon din ang ilang volleyball friends, aktres na si Lauren Young at Danny Barreto. Kung matatandaan, August last year nang ma-engage ang athlete and Miss Universe Philippines 2020 second runner-up na si Michelle Gumabao sa strength and conditioning coach ng PBA na si Aldo Panlilio matapos ang 8 taong relasyon. Habang kamakailan lang, inilabas na rin ang ilang prenup photos ng couple na kinunan sa Indonesia. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.